Representative Raoul Manuel to start with.
Thank you, Mister Uh, Chair. Good morning sa ating mga fellow representatives, pati rin po sa Office of the Ombudsman. Uh, Mister Chair, uh, gusto ko munang bigyan ng context yung aking uh, tanong. Mister Chair, uh, may mga rights defenders, lawyers, alternative media, civic leaders, at maging isang think tank na nag-file ng administrative and criminal cases with the Office of the Ombudsman against several ex-officio members of the N T F L C A C. First to file their complaint noong February twenty twenty ay uh, accused si Major General Parlade Junior, former P C O O Usec Badoy, and former National Security Advisor Esperon for violating uh, Republic Act six seven seven zero for committing unreasonable, unfair, oppressive, or discriminatory, discriminatory acts. Also, Mister Chair, on June twenty twenty, Major General Parlade was also uh, filed with a case, no, because of violating the anti-graft law and the administrative code. Meron pa, Mister Chair, December twenty twenty, lawyers naman po nag-file din ng administrative complaint against uh, Mister Parlade, Miz Badoy, and Mister Esperon. Also, two days after, from human rights uh, groups, nag-file din po ng criminal and administrative case against Mister Esperon, Mister Parlade, Miz Badoy, and then P C O O ASEC Mocha Uson for uh, violating Republic Act nine eight five one in relation to the principle of distinction under international humanitarian law. Also, uh, Mister Chair, December twenty twenty pa rin, administrative complaint against former N I C A Director General Monteagudo, former Defense Secretary Lorenzana, and former Interior Secretary Año, no, for uh, violating the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Also, Mister Chair, still, December twenty twenty, Alternative Media nag-file din ng complaint against Mister Parlade, Miz Badoy, and former N T F L C A C Executive Director Allen Capuyan. Ang basis naman po ay Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pati din yung Code of Conduct. In summary, Mister Chair, six administrative complaints from various organizations and two criminal complaints pending before the Office of the Ombudsman. Uh, may we ask, Mister Chair, ano na po ang status ng uh, anim na administrative complaints and two criminal cases? Since ang last po doon sa ating uh, na-enumerate ay na-file pa noong December twenty twenty.
Honorable Chair, Your Honors, yung tanong po ay sa dami ng kasong yon, hindi ko alam kung anong status. But if the Honorable uh, Congressman is referring to those cases against Parlade, Badoy, et al. Esperon, with respect to the red tagging, those cases were already dismissed. Sa kadahilanan po na wala naman pong batas na nagbabawal sa red tagging. In the absence of a law, we cannot arrogate unto ourselves by saying na nag-violate ka ng red tagging. Red tagging po ang pinag-uusapan, but I am not really sure if this is the one that is being referred to by the Honorable Congressman Manuel. So, um, I would be, I will appreciate kung bibigyan po ninyo kami ng listahan, and I will inform you the status of those cases.
Uh, Mister Chair, uh, bahagi po ng uh, complaint against these uh, individuals ay uh, yung uh, ginawa nga nilang red tagging. Tayo din naman, Mister Chair, uh, we filed uh, a bill actually na gusto natin ay uh, ma-criminalize ang red tagging and maprotektahan lahat ng mga uh, defenders natin, lahat ng mga merong uh, advocacy, ano, at dapat ay uh, safe sila, hindi sila nasa-subject sa mga discriminatory na mga acts. In the absence of that law at this moment, Mister Chair, kaya ang uh, na-cite natin ay yung ibang mga batas, no, na actually ay pwedeng maging basis para mapanagot ang mga individual na ito. Uh, Mister Chair, uh, since uh, hindi pa nakakatanggap ng official communication ang mga nag-file ng mga complaints against these people, may we request the Office of the Ombudsman to furnish our office, pati din yung mga nag-file mismo, na mabigyan po sila ng written na kopya ng uh, dismissal para po on record ay mapanghawakan po natin iyon. Can the office commit to that, Mister Chair?
If uh, Your Honor could please give us a copy of those cases, we assure you that we will furnish you a, uh, the status of those cases. The earliest would be this afternoon. Pero sinisiguro ko po sa inyo na kung mga kasong yun ay na-dismiss na, I am sure na yung mga complainant ay nabigyan na ng kopya. Ngayon, doon sa puntos na dahil nga walang red tagging, fa-file mo ng kaso ng violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, eh para lang po yun yung nagpalusot tayo eh. Diba? Ito yung tinatawag na yung palusot eh. Kung sa sibuyas, ito yung palusot na pagtatanim ng sibuyas o ani.
Uh, just like in the violation of the uh, anti-graft, uh, ant- uh, anti-drug, uh, the drugs, dangerous drugs law, marami po nagpa-file sa amin ng Section three E. Eh, ang pinakapunot dulo po ay drugs. So wala ho kami jurisdiction doon. So ginagamit, may mga pagkakataon po, ginagamit ang ombudsman. Sana wag naman po ganun. Dahil hindi naman po ang ombudsman karakaraka na mag-action sa inyong mga kaso na wala naman talagang kinalalaman. Po, po, sa kadahilanan lang, magpa-file kayo ng kaso dahil ang, ang respondent ay isang sikat na tao, mataas ang posisyon sa gobyerno. Binibigyan din po namin ng pansin yung mga kaso na pina-file ng mga mahihirap. Binibigyan po namin ng pansin yung ibang mga kaso na karapat dapat bigyan. Pero kung papalusutan kami na red tagging ang, ang rason, pero sasabihin hindi, nag-violate ka ng Section three E. Because Section three says undue injury to the government or the individual. Yan ang cause ng undue injury na yon. Kung red tagging, eh wala akong binayolate na batas. Yun lang po. I would appreciate if the Honorable Congressman Manuel could give us a list of those cases, and we will immediately. Uh, I'll call the office now and uh, give us uh, a status of those cases. And I assure you, before the end of the day, you'll have a copy of the status of those cases.
Uh, Mister Chair, gusto lang po nating mag-respond doon sa remark na nagpapalusot lang po yung mga nagpa-file ng mga administrative and uh, criminal complaints. Uh, Mister Chair, uh, para po sa enlightenment ng ating mga uh, kapwa civil servants and uh, public officials, Mister Chair, yung red tagging po hindi lang po yan basta salita at uh, hindi po naghahanap lang ng uh, kung ano-anong uh, dahilan para magkaso. Mister Chair, meron na po talagang uh, nangyaring mga um, masamang bagay dahil sa red tagging. Meron po, nakaka-affect po ito ng uh, pag-perform ng ating mga public officials at kahit yung mga civil society organizations natin, Mister Chair, na-hamper po yung uh, pag-perform nila ng duty nila to pursue whatever uh, advocacy that they have in line with our laws. Tapos, Mister Chair, meron na ring mga na-red tag na napatay na nga, no? Dahil sa uh, ganong uh, threat, no, na uh, nagiging epekto sa kanila dahil sa pagre-red tag coming mismo mula sa mga government officials. So, Mister Chair, ang dating kasi kung uh, kinokonsente natin ito sa pamahalaan, edi uh, short of saying na we are enabling red tagging, no? Kaya habang uh, syempre mainam na meron na rin talagang batas eventually on uh, red tagging, sa ngayon, Mister Chair, eh, kita naman natin damage has been done, no? At Nakakalungkot isipin na yung mga buhay na nawala because of red tagging, yung mga hindi na makapagpatuloy, no, whether in government man or hindi, nahihirapan na sa kanilang uh, mga gusto sanang gawin, no, eh, hindi na, mahirap na pong ibalik yun, Mister Chair. Kaya sana mas maging proactive tayo when it comes to this matter. And sana po hindi din po napagbabangga, no, na may mga kaso daw na para sa mga mahirap, ganyan. Yung mga rights defenders po natin, yung mga people's lawyers natin, yan din po ay merong mga ginagawa para sa mga mahihirap. In fact, no, yung pag-defend nila sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa mga manggagawa, eh, part din po yan ng uh, gusto nating sama-samang pagtulong sa mga mahihirap. So, uh, sana po hindi pinagbabangga, ano, hindi pinagko-compete yung mga kaso kasi kung lahat naman po, Mister Chair, agrabyado, lahat po ay dapat nating uh, uh, tulungan at dapat ay may hustisya po para sa kanila. Uh, yun na muna, Mister Chair. Maraming salamat.
Alright, maraming maraming salamat po.
Muntik na rin ako mag-point of order, Mister Chair. Ah, anyway, ah, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. Okay, so sa confidential po, ah, confidential fund po, ah, Mister Chair, from twenty sixteen to twenty twenty-four. So, mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like twenty, ah, twenty million in twenty twenty-six, twenty sixteen. Actual obligation is eight million. twenty seventeen, twenty million. Obligation is fourteen million. Uh, twenty eighteen, twenty million. Obligation, actual obligation is thirteen point four million. twenty nineteen, thirty-three point seven million. And then yung obligation po is twenty-six. twenty-six point nine, uh, million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba, no, twenty, twenty twenty-one, uh, confidential fund is thirty-three point seven million, o actual obligation is thirteen million. twenty twenty-two, fifty-one, uh, million ang confidential fund, pero ang actual obligation is eighteen point six nine three million. twenty twenty-three, thirty-one million, so wala pa po yung ano, no, yung obligation, actual obligation. And then, you proposed fifty-one point four million for twenty twenty-four. So, uh, ang, ang first question ko po dun sa confidential fund. So, ganun po yung ano, no, yung ina-appropriate, pero yung utilization, makikita natin ay mga forty-five to forty percent, uh, forty to forty-five percent on the average. Uh, can you explain that, um, uh, Mister Chair?
Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? Kung kami po ay ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung maidadaan namin sa ngiti doon sa mga members ng I S A F na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga, eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. Ngayon, with respect to this confidential fund, I must be honest with you that the fifty-one million given to us by the D B M, which is the same amount that was that was proposed to the Office of the Ombudsman for the twenty twenty-three budget.
twenty twenty-two.
twenty-two?
twenty twenty-two. Yeah.
Yeah. You can also, uh, for twenty twenty-three, I think it was also thirty million or thirty-one million.
thirty-one. thirty-one million.
Eh, pwede niyang bawasan ulit ng twenty. Gawin niyo ulit yung confidential na fund namin na thirty-one million, yung twenty million, isilagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa M O O E. We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po ay makikisuyo sa intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kapeng barako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Marami pong salamat.
Yes, uh, thank you very much, uh, Mister Speak, uh, Mister Chair, dun sa explanation po ng ating uh, Honorable Ombudsman. So, napapansin lang po natin, no, dahil tama po yung sinabi nyo kanina at inamin nyo na na napakabagal po noong uh, investigation ng lahat ng mga, ay, yung ilang mga kaso. At, at kanina nga po yung ating pong colleagues uh, earlier, sinabi niya po yung ano no, yung percentage ng mga natatapos na kaso. So, kung meron pong ganitong confidential fund ay um, bakit po ano no na natitipid? So hindi po ba dapat ay gamitin ito kung talagang gamit? Kasi hindi naman to pwedeng gamitin sa iba eh. So itong sinasabi natin kasi kung nagsisave nagsisave po tayo, kinako-compromise natin yung halimbawa yung mga programs kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities, and project na related sa confidential. So, uh, I hope, di ba, na, na, na ano nyo po to, na utilize nyo, considering na marami tayong iniimbestigahan uh, ng mga kaso. So, uh, ito po bang mga confidential, uh, can you give us the general stroke, no, or general, or not specific, kung saan nyo itong ginagamit itong confidential fund para po sa, ano, no, sa, kapa, sa uh, information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa C O A at gaano ka-regular ito na ibinibigay for audit? Uh, Mister Chair.
Uh, Your Honor, please. Pag na-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon.
Kasi just like, just like if, if I, if I, if I now get a safe house, if I now get,
Ah, ah, Mister Chair, ah, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng ah, joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund. Po hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ng ano no, ng mga resibo. So I, I beg to disagree po no, kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
uh, pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho yung resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the I S A F and some other uh, investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, then doon po kami gumagastos ng transportation expense, ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami magre-submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo at siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng fifty thousand pesos o i-liquidate mo sa akin, na tuwing sakay niya ng taxi, kung siya ay may, which I did it before, na pinamanmanan ako isang empleyado ng ombudsman, pinasundan ko. Abay, siguro mahihirapan yung intel officer na every now and then ibibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina. At pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, Baka sabihin ng C O A, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kung minsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang Little Indian yung gawain ng sampung Little Indian, eh bakit hindi ba nga ba gawin ng isang Little Indian? So just like when I was investigating the uh, case of the onions, yung mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila aking pinapupunta. Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pumupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat.
Yes, uh, thank you very much po doon sa explanation. Um, siguro with due respect to our ombudsman, hindi po ito nakakatawa, no? At hindi ito pwedeng sabihin na walang resibo dahil taon-taon po, ano, nakikita natin, uh, tumataas ang confidential fund. So kung ganyan po yung sinasabi ninyo, so uh, baka ma-encourage ang mga lahat ng government offices na gumamit na lang ng confidential fund kung wala na lang, wala naman itong resibo. Kaya nga po meron tayong uh, circular na dapat pong sundan ng ating mga lahat ng mga agencies. And ako ako personally, kung kung talagang mga investigation yung ombudsman, pwede rin tayo dapat na mag-ano ng confidential, pero dapat uh, with the proper ano no, with the proper um, uh, liquidation ng mga ng mga ganito. Kasi kung sasabihin ninyo na kahit naka, uh, wala na kaming confidential fund, so uh, it's all right, mailagay yan doon sa dapat na paglagyan, katulad na sinasabi nyo kanina, and other services. But, but to remind the ombudsman, dapat po maging ano tayo, ano, observe natin yung due diligence at saka dun sa paggamit nitong uh, uh, confidential fund. Uh, so yun lang po. At saka yung savings, uh, pag sinasabi po natin na savings, uh, yun nga po yung ginagawa, ano, minsan nagdududa kami, maraming mga uh, P S na hindi naman nagagamit, nagsisave sila, and, and, and so on. Kaya dapat magamit po ito. So, uh, yung next po ay tungkol doon sa Memorandum Circular number one as regards to the ano no, submission ng mga S A L N. So, nagsasubmit po ba ng S A L N ang Presidente at Vice President?
Yes, Your Honor.
Lately? Okay. Thank you po.
Yes, Your Honor. The President, I think President Ferdinand Marcos Junior and Vice President Sara Duterte has submitted their S A L N.
Okay. Okay. Thank you for the information. Doon po sa ah, Memorandum Circular Number one, Section six, lifestyle check, even without S A L N. So, how often po nagko-conduct ang Ombudsman ng mga lifestyle check po? So, have you conducted lately kung ng mga lifestyle check po sa ating mga office, official and government employees po?
With all due respect, Your Honor, mayroon lang po sana akong gustong itanong eh. Mayroon po bang batas na nag-require na mag-conduct ng lifestyle check? Nagka-conduct po kami ng lifestyle check in connection with cases that were investigation, were investigating. Nagka-conduct po kami ng lifestyle check pag nag-file ng kaso for unexplained wealth. Nagka-conduct po kami ng lifestyle check nang hindi na namin kailangan i-publicize pa that we're conducting a lifestyle check on this particular government official or employee. But the only question is, what law has been violated? The law on lifestyle check, where there is none? Or shall we proceed to forfeiture when we find that the properties of this particular government official or employee is not commensurate to his salary? Which again is debatable. Marami po sa ating maraming pera o maraming ari-arian na mat-, maring not commensurate sa kanyang income. Pero lingid sa ating kaalaman, yung asawa ay nagninegosyo. Lingid sa ating kaalaman ay nagbabayad naman pala ng, ng tamang buwis. But para sabihin na nagla-lifestyle check kami at ito ay ipangalandakan namin sa publiko, hindi po namin gagawin yon. We will conduct our investigation discreetly. I must admit we are now conducting some lifestyle check on some government officials, but I cannot say sino po sa kanila.
Yes, ah, thank you po. Hindi naman sinasabi, hindi ko naman po sinasabi na sasabihin niyo. Sina tinatanong ko lang po kung nag, nagaganap yung Yes, thank you, ah, Mister Chair, Mister Chair.
Uh, I'd like to remind uh, Congresswoman France, no?
Ah, last ano na po ito. So hindi ko naman po sinasabi na sabihin niyo kung sino po yung nila lifestyle lifestyle check niyo po.
Okay.
Kasi it is in your memorandum po na on on um, Memorandum Circular Number one, Section six. So, ah, yun lang po, ah, Mister Chair, at maraming salamat po sa ating Ombudsman.